Like and follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel. Hello guys, I'm Nandiza. This is my mini vlog.
For today's video, ayan na nga po guys, dahil hinatid na nga po yung alaga ko sa school. So ayan na nga po, dahil yung buhok ko nakalugay lang, kaya pumunta muna ako ng kwarto ng alaga ko para magtali ng buhok. Ayan nga po, ganyan po ako magtali. Ayan, tingnan niyo na lang po sa video kung paano. Sari- ako lang po yung nagtatali uh, sa sarili. Yan, ganyan nga po yung pagtali ng buhok. Yan, hanggang matapos po yan. Tingnan niyo po sa video, yan. At mamaya po makikita niyo po yung uh, kung paano po natapos yan. Yan, ganyan po yung pagtali. Kaya kung mahaba po yung buhok niyo, mag-practice po kayo magtali ng sarili niyong buhok. Kasi maganda po tingnan kapag nakatali ang buhok. So, ayan na nga po guys, malapit nang matapos itali yung buhok ko. Yan, ganyan. Yan, malapit na po. Makikita mo, makikita niyo po yung end niyan. Yan. Okay, tapos na. Itatali ko na po. Yan, ganyan. Ganyan lang po kadali magtali ng sarili mong buhok. Yan, kinuha ko na nga po yung ano ko, pang ipit ko sa buhok. Yan. Yan. Medyo tinutuyo yung pang-ipit ko. Mana-mana sa may-ari, ganun. <laughs> So, ayan na nga guys, naipit ko na sa wakas. Ayan na po yung finish niya, yung end.